Kinky. Serial pooper on the loose! Lalaki, tinataihan ang mga bakuran sa isang komunidad sa Texas. Bakit tumatae ang mga oso sa gubat? Dahil doon sila nakatira. Kung bakit tumatae ang isang lalaki sa mga bakuran ng mga residente sa Woodland Heights, Houston, Texas ay mas mahirap intindihin. Isang nakakalbo at may bigoteng lalaki ang nag-iiwan ng tae sa mga bakuran at driveway sa buong neighborhood. Pinakagusto niya ang isang bahay sa Byrne Street. Sa sobrang daming beses na niyang tumatae doon ay naglagay ng kamera ang mga homeowners at nahuli siya sa akto. Ang serial pooper na ito ba ay isa lamang na underappreciated na organic fertilizer? O baka natalo siya sa isang pustahan laban sa kanyang aso? Nagpupunas naman daw itong serial pooper matapos siyang tumae, pero tinatapon din niya ang pamunas sa tabi ng tae. Ano namang klaseng katarantaduhan ito? Ayon sa pulis, hinahanap nila ang serial pooper. Oras lang ang kailangan dahil marami silang DNA evidence na maaaring gamitin laban sa suspect. Ayon din sa pulis, ang suspect ay puti at nakakalbong lalaki na mahilig pumasok sa teritoryo ng iba at tumae sa mga lugar na ito.